Mga kabayan, ay, kalaking isdagan na rin. Kabilanan eh, ang kulay. Ano gang tawag sa inyo din eh, sa isdang aray? Dinala rin din eh sa bahay nung aking kuya. Ay, pinapaluto. Ay, ang gusto yata ay inihaw. Ay, di aray aking iihaw. Kaso laang, aray ay tinanggalan ng kaliskes. Ang alam ko ang kaliskes ka na rin yung mapipino. Ay inalis ang kaliskes, eh paano ko gari iihaw ngayon? Pero ang gusto ay inihaw ay. Ay di aray aking kwang, babalutin sa foil. Ko, ang kalalabasan na rin pihong parang steam. Ay pihong masarap din aray. Malaman ay. Wala na yatang bituka yun. Parang di nila nakalagay ang bituka. Parang ari, puro laman na. Ay siya, ay ari. Parang puro laman na lang ay. Ay ari, hiwain ko na lang ng pagkanari. Oh, ay talaga. Ano gang isda yan mga kabayan? Aray mga kabayan, palibasa ang gagawin ko din ay babalutin ko nga sa foil. Ay di ang kalalabasan nga na rin kwan, parang steam na. Ay di ari aking kwan ha. Akin ang pahigain sa luya. Para mabawas-bawasan naman ang lansa. At lalagyan ko na lang na rin kaunting asin para may lasa naman.
Matatakam ka talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito. Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pa lang. Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan. Ako si Uno, pinasarap, lutong kayo'y matatakam. Manood, tignan ang kanyang diskarte. Mas pinasarap ang pagkadali. Talagang kayo'y mapapawaw. Pinasarap, lalo't may sabaw. Pamilya ang laging inspirasyon. Maging masaya anumang sitwasyon. Sila ang lakas sa araw-araw. Sila ang kasama anumang problema.
Para din na rin inihaw. Luto sa ihawan ay.
Lalo pagkasama ang pamilya.
Saka natin tatakluban.
Ako si Uno, sa pagluto kayo ay Pinoy na panlasa, mas pinasarap.
Oo eh. Ayos din na, ayos na ayos din yung piho ko.
Natural lang at simple ang mga sangkap. Huwag ka nang maghanap ng iba. Paglutong Pinoy, ako si Uno talaga.
Wow!
Talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito.
Wow! Ko talaga naman. Napakasarap yata nito.
Masarap, malasa kapag natikman, Mapapawaw sa video pa lang, mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan.
Dahil nga sa luto na yung aking isda, di ako'y kukuha na na rin sili din eh. At napakainam na rin sa usawan sa mga gayong luto ng isda.
Ako si Uno, Pinas sarap, luto kayo'y matatakam sa kanyang pagluto at mga video kasama ang pamilya na laging nandito.
Mahalang-halang na may toyo at kalamansi. Nakaw! Ay makain na.
Sa kanyang mga vlog, marami kayong luto na malalaman. Mga putahing kakaiba at matatakam ka talaga. Sigurado na sa luto niya ay talagang.